Pati dito sa may kabilang side, ganun din. Ayan, until now, sarado pa rin ang water lily, no? Doon sa may part na yan, sa gilid na yan, doon. Doon tayo nakakasakote ng malalaki mga tilapia, no? Yan, wala pa rin. Kaya pa rin ang ating mga spot, no? Yan, hanggang sa may ano yan, mahaba yung mga tubigan dyan, no? Puro ganyan, puro ng water lily. Good afternoon fishing na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back na naman sa ating fishing adventure, no? O, galing tayo dito kahapon, nag-survey. Ito yung mga bato, napakababaw, no? O, ngayon, pagbalik natin, ito, bagong dating na naman yung tubig. So, may bagong suba na naman. Tetest tayo kung may papasuba tayo mga isda, no, mga katoto. Tignan natin kung ano yung mga susubang mga bagong isda na naman ngayon sa pagdating ng paglalim na naman ng tubig mula pagbabaw kahapon sa paglalim ngayon. Stay tuned muna, mga katoto, at tignan natin ating kapalaran sa araw na to. So, ayan na nga, no, mga katoto, lumalim yung tubig, medyo kulay suka. Yan, maganda yung timpla ng panahon, medyo malamig. So yung pagkagat na lang ng isda ang abangan natin. Okay naman yung checklist na kailangan natin para makahuli, no? Huli tayo dito, no? Tilapia. Ay, catfish. First time na naman ang catfish ngayon, no? Catfish tayo. Isdang pusa. Nilunok pa niya. So, kailangan na natin gamitin ang ating special tools. Kailangan meron tayo mga special tools. Another catfish na naman tayo, no?
Ano yan?
Hito na naman. Isdang pusa na naman. Catfish.
Paborito.
Catfish na naman tayo, guys. Ayun, no, may nagpaparamdam na naman. Catfish na naman ito. Naglagay na tayo ng floater, no? Medyo tahimik naman tong pwesto na to. So yan, parang yung kagat lang kanina. Malumanay na malumanay. Yun. Another catfish na naman ata. Oh, it's a pararek. Isang malaking pararek. It's a pararek. Ang patalbog-talbog na yung ating floater.
Okay pa eh. Oh, nakalbog mga isda. At syempre, dumating na rin ang suki nitong ating lugar, no? <laughs> Lolo Pogs. <laughs> Ano, Pogs, kaya maga? Wala. Mababaw to kahapon eh.
Ano na?
<clears throat> Hmm? Natayo lang yun.
May huli ka na?
Dalawang catfish.
Hindi.
Ang lalaki. <laughs> Panglagat. Ah, huli tayo dito sa may malayo, no? Cream dory siguro to, Lolo Pogs. Ayun, no, nasa malayo na. Dory to. Ah, laking dory, oh. Laking dory to, guys.
Ano pinain mo?
Yung ano.
Kaya yan.
Ayan, dory na tayo. Ay, bibigay natin kay Black Shadow in the Night. Nagre-request siya ng cream dory, no? Ayan, Black Shadow. Padala natin kay Pareng Vic, no? Shout out, Black Shadow in the Night. Ayan. May cream dory ka na. Ito na naman, may kumakain na naman. Iyon. Itmol lang na tilapia, Lolo Pogs. Ay, pararat. Ay, kuha ata pati tali, Lolo Pogs. Kuha pati tali. Pati ang lambat ni Lolo Pogs ay nahuli. Huli yung tawtaw natin, no? Common carp. Nalaglag na. Dito lang sa gilid abot yung tawtaw natin. Yung dalawa natin nandun sa may gitna. Marami naman sumusuba sa ganitong gilid-gilid, no? So maabot lang natin siya. Ano, nakadali naman ata tayo, guys. Ayun, dyan sa malayo. Isang itmol roho.
Hindi nakasaya dyan. Okay na mga katoto, medyo tumumol na dun sa may unang spot natin. Kaya nag-decide tayo na spot muna tayo dito sa may kabila, no? Delta naman to, kadugtong lang din to ng mga spot natin dun, no? Hanggat maaga pa, makasakote tayo dito. Kaya lang, meron tayong inabutan mga nandadala, no? Naiahon nila isang katerbang janitor. Yan, ang dami. Abutan natin dito, no? Ang huli nila. Meron pa yung mga nasa krasada. Ang dami nilang hinuli, no? Yung mga pinwestuhan nila gawi doon, tsaka dito pa sa kabila. Ayan. Ang dami din doon sa kabila nilang inahon na mga janitor, no? Ay, medyo nabawasan yung ating kalaban. <laughs> Isang tonelada. Oh, waiting, waiting muna tayo, no? Kasi medyo nabulabog yan dahil sa mga nag-net fishing, no? Yung mga hinahagis na lambat. Ayan. Pamaya-maya lang, meron na naman yan. Naahon lang nila yung ating mga kalaban, yung mga janitor. Lipat muna tayo ng spot, no? Ito, may inabutan na tayo dito, si Jan Jan. Woohoo! Ayan dyan, pating yan dyan. At ang isa pa nating master na, ayun, nakarami na sa loob ng 3 minuto. Traditional fishing buho lang. Buho lang ang sakalam, ayan, no? Mga floater na dilaw. Ayan lang, ay mga floater na dilaw na yan. Ang hari dito sa kabilang gilid, si Jan Jan.
Di kaya nga ing Facebook mo kayo. Ay.
Ay, mga traditional fishing buho. Talang si Jan Jan, ang kanyang pabato ay pako. Ngayon, nanunungkit si Kuya Andy. Ayun na naman isa. Ang bilis. Beng!
<laughs> Ano yan? Di sana yung bulate na.
Ayan na may isa. Talaga. Andito sa kanyang favorite spot. Sulok na may agusan ng imburnal. Oh, ito, hindi tinamaan ng dala to. <laughs> Hindi nila tatamaan ng dala to. Masukal. Ayan na naman. Ayun. Ang talang yung pako ni Jan Jan, mukhang kinakagatan ng tabla. Jan, mukhang tabla yung kakagat yan dyan. Pako yung ano mo dyan.
Medyo matumal ang kagatan, no? Ha, bulabog dun sa nag-net casting, no? Yung net fishing. Medyo matumal pa yung kagatan. Bulabog. Yan, mukhang may nagparamdam na doon sa ating nasa gitna, no? Mahatak. Kaya dyan! <laughs> Dito, nagkalat yung mga huli nila mga janitor, oh. Kapal, laganap yun. So yung kung saan sila natapat na hahagis, no? Meron. Ayan, huli natin guys, no? At bad na rin. Okay, pakirap na tayo, no, mga katoto. At nagmatumal na yung pagkain ng isda dahil sa pagkakabulabog nila, no? Sa mga net fishing. Balik na lang tayo sa other day pagka yung dinabulabog yung spot, no? So maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? At sa mga napapadaan naman po, paki-like and subscribe lang po ang ating munting channel at paki-click na rin ang ating notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod pa po nating fishing adventure. So kita-kita na lang po tayong muli. Marami pong salamat. Paalam!